Hello, mga be. So, this is Gengski. So, ayan nga. Ito lang yung kaganapan sa buhay ko dito, charing. So, ayun nga. Dahil mainit at summer ngayon dito, ayan, napagpasyahan nila na mag-swimming daw sila. So, ayun, nakapag-book sila ng ano dito sa isang resort. So, ito yung villa. At yan, grabe talaga, napaka-private. Meron pang takip eh. So, ito yung view sa labas. So, kanina dumating kami around 3. Tapos, lumubog kami dyan sa pool around 4. Tapos, lumabas kami dyan sandali. Tapos, pumunta kami doon. Naggala-gala kami doon sa may dagat. So, ito ng alaga ko, since ayaw niyang mag-ano sa tubig, hinahayaan kami. Nako, umabot kami ng 4 na oras dyan sa tubig na yan, sa pool na yan. At ito nga, kinaumagahan. So, good morning na lang pala. <laughs> Kinaumagahan, ito yung ganap. Kakagising ko lang yan, mga be. Tapos, huwag kayong maano, huwag kayong magsabi na fresh yan kasi mukha yung ano, sabog. <laughs> Charing. So, ayan nga, natulog kami dito sa sala at dyan ako sa couch. Tapos yung isa kong kasama, nandyan sa baba. Siya natutulog at ito natulala pa nga ako. So, ito na nga yung kaganapan dito. Mga oras na to is already 7 a.m. in the morning. Pero grabe yung init. My God. So, ito yun dyan. Yung view dyan kami sa sala. Ayan. Tiningnan ko yung time nila dito. Nagtaka ako, be, kasi 12. 12 na, ano, noon. Eh, yung oras na yan, sa Pilipinas yan, 12. Talagang tanghali na dito. Nagtaka ako kasi sa Arabic time, it's already 7 pa lang. 7 in the morning, tapos nagtaka ako bakit 12 siya. Naka-military time pala yan, kaya ayun, nagtaka ako. Ito yung mini kitchen nila, ito yung loob ng villa at may dalawang kwarto sila at isang CR. Ang cute-cute lang. Pwede ka magluto. So, ayan. Oh, at ito yung mga baon nila. So, mga chips lang, kape. Since hindi naman talaga kami dito aabot ng ilang araw, yun lang talaga ang food nila. At ito naman yung view pag umaga dito sa labas. So, ayan yung pool na pinapaliguan namin kagabi. At ito nga, nagpapainit-init pa ako dito, oh, kunwari. So, ito yung mukha niya. Ay, mukha ko pala yan. So, pasensya na kayo. Mukha ko yung binalandra ko. Nagpapainit lang talaga ako. Gusto ko lang ng vitamins. <laughs> Char. Kahit ang init-init na eh. Around 8 na to eh. Ang init-init na dyan, banda. Kaya labas-labas muna ako. Kinuha ko rin yung damit kong nabasa kahapon. Sinuot ko. So, ayan. Nagpapaano lang, nagpapa-vitamin C. <laughs> At ito nga, papasok na ako sa loob. Ang init kasi di kaya ng ano, balat ko. Char. Ang OA naman. So, yun nga, papasok ako dito sa loob. Dito ako dumaan. Yung main door kasi doon sa ano, harapan ng pool. Pero hindi ako pwedeng dumaan doon, naka-lock. At ito naman yung view sa likod nila. Yan, papunta yan doon sa dagat.
Diyan na street na yan, dagat na yan doon sa unahan. Ayan oh, may mga tao na nga doon, nagagala-gala na sila. Pero di ko kaya yung init. Diyan kami kanina, pero bilis lang kami, nag-ano lang kami, lakad-lakad, tapos bumalik din kami agad. Eh, sobrang init talaga. Hindi kaya ng ano na. Grabe yung summer dito. Grabe na, parang mahi-heat stroke ka pag nag-stay ka doon sa labas. Sobrang init. So, ayan, ang ganda ng tanawin sa umaga. So, ayan yan. Marami pang mga ano, mga villa pa yan dyan, mga ano, marami pang tao dyan. Bawat isa dyan, mga villa yan siya. May mga tao dyan sa unahan. So, ayan na nga, pauwi na kami dito.